Sa dami ng mga pabahay na ito na inilaan para sa mga katutubo na nasa isang dulong barangay ng Davao Oriental, kailan nga ba ito matitirahan at mapapakinabangan? Magmula Davao City ay aking binisita at hinanap ang dulong barangay ng Mati sa pagitan ng Governor Generoso.
So mapapansin mo, ito yung mga style ng mga original na bahay ng mga ano, ng mga tribo dito, ng mga Manobo, mga Mandaya. Yan. Ganyan po sila.
Inalam ko sa kanilang barangay kung bakit ito hanggang ngayon tila ba hindi napapakinabangan. Wala rin silang masagot sa akin, kaya minabuti kong dumiretso na mismo sa pinaka-L G U ng Mati na sakop ng Davao Oriental. Pero bago namin marating ang mga pabahay na ito ay ganito ang aming mga pinagdaanan.
Video ko lang doon sa aking kasama kasi bawal tayo mag-video na naka-drive. Plastic ka na. Baka plastic mo talaga. Charit. May nakita akong cemetery, babain lang natin saglit. Kasama to sa random content ko dito sa Mindanao, dito sa Governor Generoso. Tignan nyo ah. So guys, itong nakita nyo nakatayong lalaki, lalapitan natin. I- i- magpaparinig lang ako sa kanya na kunyari may maraming nagpaparamdam, ganun ganun ba. Pero simba ko, sana wag naman. Wala akong alam sa cemetery nito. Diyan lang muna kayo. Ang ganda rito, tingnan nyo. Sir, pwede magtanong? Yung bang cemetery yun, matagal na yan?
Bakit po?
Nagdalaw ka?
Opo.
Ay?
May kasamahan ko na.
Ah, may kasama ka. Ma- magbablog ako.
Inani.
Nag nagbablog-vlog ba?
Ah, mag-vlog.
Oo. Pero pa, murag hadlock, no?
Bakit ma matatakot ka? <laughs>
Eh, hindi kasi, tingnan mo na ba itsura, sir? Sino ba naman hindi matatakot? Sa itsura na yan. Eh, hindi, di ba? Marami naman natatakot sa cemetery.
Hindi, hindi ka tatakutan ng simento. Bakit? Bakit sabihin, pagkasabi ako sa iyo na hindi ta matakatu, ma, ah, ah, makatakutan ng sementeryo?
Po, teka lang, wait lang po. Muslim po kayo? Hindi. Ay, sorry po ah, Muslim pa. Muslim pala si sir. Ayan, at least, ano, may, may explain ni sir yung sa kanya. Ano po yun? Kasi,
Ano, ang sementeryo eh, nakatira dito, patay na lahat eh.
eh, paano yun, sir? Yung may mga sabing kumakalabog daw dyan.
Ay, hindi.
May narinig lang ako. Ito ah, hindi ako nagsabi. May, nar- may nagsabi lang.
Opo.
Narinig ko lang dun sa ibang part doon na sabi ko kasi, mag-suggest kayo kasi bago lang ako dito sa ano. Nagbablog-vlog kasi ko ng mga hadlock-hadlock ba. So ang ako, opinion nyo, oo, ana, Master Gala, ipag nakay ano ba, nakay time.
Ah, yung mga kababalaghan, yung gano'n. Oo, oo.
Karon, ano yung sabi mo, sir? Sorry naputol kita. May wag katakutan ng sementeryo. Tama naman si sir. And then,
Ay, natatakot ka, puro patay na nandito.
Kasi,
Ang katakutan, yung buhay, dahil yung buhay, mas, yun na siguradong mukupat mo. May gagawin, kagawa yun na pwedeng pumatay, pwedeng gumawa ng kalokohan.
ah, nang, oo, okay.
Oo.
So, dapat mas matakot tayo doon.
So, sa buhay. O ganito, sino ba? Lahat, yun, naka, naka, nandoon sa ilalim ng yung tinatawag nilang pansyon. Maka, ma, ma, ano, sa, sa nakita mo, makalabas ba yun?
Mm-mm. Oo. Sir, ta- <laughs> ta- si sir parang kaboses ni Bato de la Rosa ba? <laughs> Sabi niya, yun nakikita mo sa ilalim ng pansyon, makakalabas yun. Tama naman din si sir. Ako kasi ang point ko dito, meron kasi iba nagpapanggap na namatay sila, niloloko yung tao.
Yan, yan, oh, yun, yun ang mahirap.
Ayun. Yung kalaban ng Diyos, which is yung mga evil spirit daw, gumagawa lang.
Oo, oh, yun, yun, oh.
Ako kasi paniniwala ko din yun. Kaya lang, ang kinatatakutan ko, bukod dun sa tao, syempre, yung ano sir, di ba? Yung,
Yung ano, yung ano, yung ano.
yung hindi natin nakikita. Di ba sa inyo may ganyan din kayo?
Ay, oo, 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 wala.
O, ang point ko dun sir, pwede man sila magsuri-suri dira, pwede silang pumasyal dyan. Kaya tinatanong kita, may narinig ka bang kwento, ana?
Wala, wala akong narinig dito dahil oo, wala, wala, wala akong narinig na ano, di, kung, kung ano, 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 oh, oh, wala naman akong narinig na kwento na may, may ganito, may ganyan dito, gano'n.
Oo. Ba't po? Ano? Ano? Ang uh, uh, kwento, wala naman. Sa ngayon. Eh, mga nilibing sir, may alam kong story dyan na parang nilibing na mga pinatay daw, eh, nagbigti, wala naman.
Wala. Ay, hindi ka, di normal yan.
Halo-halo na.
Dahil ang tao, hindi mo naman alam kung may hindi niya matanggap yung problema, nagbibigti dahil hindi niya gusto mabuhay sa mundo, di ba?
Mm.
O, ano, a, ano yan eh, binaon sa lupa. Si, pinasok na si <laughs> semento, ano?
Oo. Eh, ba't nagagalit po kayo?
Ay, hindi, hindi ako nagagalit, kundi napaliwanag lang.
Grabe naman ang babastos naman ng tao.
Ah.
Charot! Sir, thank you, sir. Apir.
Opo, opo, opo.
De, ano yan, mga kapatid nating mga Muslim dito yan sa Mindanao. Ah, daghan na jud ko yung mga kailaba.
Ah, opo, opo.
Sa Marawi, yan, mga friend nato, mga friend natin, kapatid natin dyan, uh, mga Muslim sa Marawi.
Oh, oh, to all Islam, Islamic is Allah, Allahu Akbar.
Oh. Yan. Oy, guys, ha, binibiroan lang kami ni sir, ha. Alam naman niya, ma- parang nahalata lang niya agad nagbibiro ako eh.
A few moments later.
Thank you, sir. I can be tough. Paus ako niyan, ha, sa lagi na yan. I can be strong, but I know it's like a da da da. There's a girl, it gives a shit behind this wall. On the truth. I remember all these crazy things you said. You left them running through my head. You're always there, you're everywhere. But right now I wish you were here. All this crazy na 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 na. Ayun na. Nasaan na ba? You're always there, you're everywhere. But right now I wish you were here. Down, down, down.
Ngayong adlaw, pwede mangutana? Asa po ang ba, ang kapit ang barangay? Diretso? Oh, si, ah, Madayaw. Ah, dong katong sa, sa taas. Thank you. Ha? Shout out? <laughs> Sige, shout out ka lang hanggat gusto mo, mabuhay ka. Saludo. May to. <laughs> Ito, nakatutok agad. Ayos ka. Bilis tumutok pag kilikili ah.
Hmm. Gora.
When there's a dark storm on your horizon and you think you can get through it, just put your hand in my hand and I'll show you how you do it. Just follow where I lead. Pangako sa'yo. Huwag ka mo i-video na. Meron tayong tinatawag na Data Privacy Act, guys, na sinasabi nila para protektahan, ito yung batas na nagpoprotekta sa pagkuha ng pribadong larawan ng isang tao. Maituturing ba na pribado pa rin ang larawan ng isang tao kahit siya ay nasa lugar ng publiko? Itanong nyo sa abogado. Maghanap kayo, wala akong pambayad siya. <laughs> Agay kaayo! <laughs> Hindi, totoo yun guys. May data privacy po tayo sa pagbibideo-video sa lansangan, sa mga ano. Depende din. Uh, mas maganda talaga wag mo na ipakita yung ano, kasi without permission, meron tayong Data Privacy Act na tinatawag base sa aking uh, na ano, na scam. Ang problema natin dito guys, tignan mo yung mga gilid. Pwedeng may mga bato malalaki.
Ikaw gina ron.
Ang laki ng ibon, no? May bumabang ibon. Ano ba yun?
Uwak.
Tsaka naman uwak.
Uwak na.
Hindi ganyan kaitim ang uwak. Hindi, may tawag dyan eh, yung isa pa.
Uwak lagi na. Tikling.
Hindi ganyan ang uwak. Ang uwak purong put. May puti ang tuka, uwak. Ang uwak purong itim yun hanggang buto, hanggang laman. Guys, may kikwento ako sa inyo tungkol sa uwak. Sa Bible kasi, dalawang klase yung ibon na may, sim may symbolism. O, sabihin naman, eh, Master Gala, mabait ka ba? Bakit nagbabasa ka ba ng Bible?
Uwak.
Uwak ba? Ano ba?
Hmm. Uwak oy.
Gagi. Hindi yan magandang pangitain. Tutuloy pa ba tayo?
Kasi guys, shh, shh, pag alam niya nagsasalita na ako dito, pwede bang tahimik ba? Char. Hoy! Ay, pag, huwag kayo masyadong maingay dyan, ha? Dalawang klase kasi yung ano, symbolism nga ng ano sa Bible, guys. Yung, yung, yung ibon, yung tinatawag sila din. Yung uwak kasi is symbolism, sim, it symbolizes death. Oo. Yung kalapate, simbolismo naman yun ng kalinisan, ng buhay. Buhay naman. Kabaliktaran ba ng death? Minsan, nagpapahiwatig yan sa buhay natin pag may mga ganyan nakasalubong tayo. Kasi ang tingin ko sa kanya kanina, maputi yung tuka niya eh. Kaya doon ako nagtataka, bakit yung paglapit na, guys, katulad ng sinasabi ko ngayon, eh, hindi ito scripted ah. Kung ano yung mga nang, nangyayari ngayon, hindi ko dinadagdag to. Talagang may touch of kababalaghan pa rin po yung ating uh, adventure. Hindi natin kasi pwedeng alisin din yon dahil ayun ang gusto-gusto ng ating mga minamahal na taga-suporta. Ngayon, bukod sa may something adventure, yung pupuntahan natin, iimbestigahan natin yung mga pabahay na bakit kaya umabot ng ganong katagal na hindi na napatirahan ito. At ngayon, parang walang walang nakikinabang. So, nasubu- susubukan natin ngayon yung lakas ni, ni Bjorn, guys. Kasi kahapon, hindi ko kinaya kagabi. Ngayon, in-off ko muna yung traction control dito sa settings. Pakita mo. Meron ditong lalabas na click mo, pakita mo dito. Screen, yan, nakalagay na traction control. So, in-off ko siya kanina. Pero ngayon, yan, off natin talaga. Ang purpose ng traction control, hindi mo siya pwedeng gamitin talaga sa mga ganitong rough road, lalo, lalo na pagbasa. Mapapakinabangan niyo po yung traction control sa flat area na papataas, yung madulas, umuulan. Yan po yun, kasi nagbabalance po siya ng mga gulong. So ito na siya. In-off ko na dahil papaakyat ito, hindi naman basa ang lupa. Kailangan nating i-off yung traction kasi nga para mas steady yung kapit ng gulong, hindi siya mag-automatic na mag-ano. So pakita mo yung ating daan papunta dun sa mga vlogs natin, di ba? Di ba? Iba yung hatak eh, oh. Sige, tutok ko na lang sa daan, boy. Tinanggal ko na yung traction. So yun, advice lang yun guys sa mga bago nagda-drive. Ako kasi pinag-aralan ko din yan, inaalam ko pa kung ano yung meaning ng mga ganyan, tran tranch, traction control.
Halos isang oras ang biyahe mula sa pinakabayan.
Pero sulit naman kahit adventure ang daan at nakakatakot, ay sa likod nito ay napakaganda naman ang ating mga nasilayan dito. Habang palayo ng palayo ay pakitid ng pakitid o paliit ng paliit ang daanan.
Binabagtas namin ngayon ang lugar na ito dito po sa dulong bahagi ng Mati ay napakakitid na po ng daanan dito, mga kapuso, mga kamaster, at mga kapamilya, mga kapatid, mga kamag-anak, mga ka ka kachismisan, mga kaano, lahat po ng may mga ka. Kakain tayo mamaya.
Plastikan.
Kakain tayo mamaya. Ano?
Ka kaplastikan.
Ay, hindi, hindi, ay, hindi po welcome sa channel ko yung mga ganyan. Sorry. Uh, ayaw pag-ingana. Oo, hindi, walay tarong ang taong kinabuhi. Sa taong kinabuhi, walay tarong kaayo pag ang tao dautan. Yun ang lagi natin tatandaan guys. Sa Tagalog, walang kinabukasan o walang maayos na kinabukasan ang isang taong dautan o mahilig manira. Yun lang. Salamat kaayo. And then, ba't ba kung saan tayo nakarating? So yan, tignan mo na may mga ba- tignan mo yung mga bato. Ipapakita mo yung sinasabi. Tignan. So nag-iingat kami guys sa mga bato kasi ano eh, pwedeng tumama yan sa gilid ng ating so, thank you po.
Off camera ng libre.
Hindi, pag off camera, nag-overtake. Ay, hoy, charot lang po ah.
<laughs>
Ay, wala pong masamang mag-overtake basta nasa tama kayong dalan. Magda-drive kami hanggang dulo. May bahay doon sa may kanto. Grabe, ito na yung dulo oh. So guys, ito yung pinaka dulong bahagi ng isang barangay sa Mati. So Davao Oriental po ito. Ngayon, makikita mo rito puro dagat na kasi dead end na po siya. And then, kumbaga nandun sa kabila yung mga pabahay at inuna ko lang ipakita sa inyo para masya, masabi nyo dead end na siya. Dulo na siya guys, as in wala nang makakadaang pangsasakyan, puro bahay na lang ang nandun. Napakaganda, magpapalipad tayo ng drone. Medyo ano lang guys eh, maulan, madulas. Kaya salamat sa aking team for today. Yan, si si Harold, H J, si Hubert, si Hans, meron pa ba?
Hans.
Tsaka syempre kasama natin dito. Ay, may sementeryo.
Wala.
Sinasabi nilang. Tingnan natin kung may dulo pa doon kasi ito na rin dead end eh. Tawag dyan? Toyota Corolla.
Hmm.
Saan dumaan yan?
Doon pa rin.
Meron pa ba doon? So, pwede mong ilagay. Bili na lang tayo. Bili muna tayong tinapay, kain tayo.
Sige.
Pakita mong daan, bababa.
Mas pinili na lang ng mga kasama kong kumukuha ng camera na maligo na lang sa ulan. Matapos ang halos isang oras ay bumungad na sa amin ang mga pabahay na ito. Matapos ang napakahabang adventure sa daan, eh ito na ang mga bahay na nakatayo na sinadya para sa mga katutubo dito. Ito rin yung pinaka second to the last na barangay sa pagitan ng Mati at ng Governor Generoso. Pero bago ang lahat ay diniretso muna namin yung pinakadulong barangay na bahagi ng Mati. Ngunit bago kami makarating sa pinakadulo ay hindi namin inasahan ang biglaang pagbuhos ng ulan. Para bang walang katapusang adventure at nagtataka din ako na bakit putol-putol ang mga kalsada. Parang hindi kakayanin to ng ibang mga sasakyan. Kahit nga mismo yung pinakasasakyan natin ay nahirapan. Since hindi ko pa napapalitan yung gulong natin that time ay nabalahaw na naman tayo. At ito, hindi naman ito yung pinakaunang pagkakataon na nabalahaw tayo o na-stuck yung ating gulong sa mga ganitong lugar dahil mabuhangin at hindi kumakapit ang gulong dito, lalo na pang city drive lang yung ating gulong. Kaya naman kailangan kong mag-upgrade ng bagong gulong. Kaya abangan sa susunod na vlog kung paano natin papalitan at i-customize ang ating sasakyan na si Bjorn Ray.
So mapapansin mo, ito yung mga style ng mga original na bahay ng mga ano, ng mga tribo dito, ng mga Manobo, mga Mandaya. Yan. Ganyan po sila. So mula diyan sa ganyang pagkaka-disenyo ng kanilang bahay, binibinayayaan sila dito ng mga bagong disenyong bahay at mapapakinabangan nila. At sana, as much as possible, mga master. Mer na, meron na po ba silang pang... Meron na po bang mga may-ari yan? Wala pa?
Yes po.
Ah, I see.
Meron ang may-ari niya pero
May mga may-ari na sila. So, yun.
kasi wala pang deployment order.
Oo, I see.
Kaya
Ilan daw po yung papatiran ng tao? I mean, pwede nang tir...
ito, hindi ko rin alam eh kasi oh, wala pa kaming alam kasi bagong admin kasi ngayon nakaupo na mayor namin.
Opo. Wala pa kayong alam. Bagong admin.
Tapos hindi namin alam kung ano talagang status ngayon sa
Opo. Pero, may mga pangalan na sila.
Yes po.
I see. Sige, sige.
Yung, yung kapitana namin yung nakakaalam.
Kaya lang wala bang sample, yung parang nakabukas ang isa para makita yung loob?
Bukas naman yan eh.
Ah, open yan. Sige, sige.
Oo, pwede, pwede rin buksan.
Ah, tapos magpalipad na lang kami ng drone, no?
Ah.
Okay lang mamaya. Saan po yung sinasabing hindi pagawa?
Yung hindi pa tapos?
Oo. May sarili silang ambulansya dito, guys. Eh.
Oo, ano?
Sa government. Nagbablog po ako. Registered vlogger naman po ako. Hello, ay, Phil. Yung adlaw po. Kaniyang health center niyo po?
Panakan po. Yung health center doon sa...
Ay, sorry.
Ang yung health center na doon, doon pa sa ano.
Ah, paanakan.
Dito pa anakan dito.
So guys, alam niyo na pag manganganak ka, punta ka dito. Sa Barangay Luban. <laughs> Barangay. So, sinama ko lang po ito. Ay, oo. Mga ilang taon?
Eh, talagang hindi, hindi pa naman talaga ito tapos lahat.
Oo, syempre, oo. Kasama natin si Madam, ano, Madam, shoutout natin ng uh, L G U ng, uh, L G U ng City Health Office, ano, ng Luban, Barangay Luban, dito po sa City of Mati. So, pansin nyo guys, ito yung second to the last na barangay. Bago yung Buwaya. Eh, bi, ano? Binuwa, Binuwaya.
Naman yata ito.
Tama. Tingnan natin.
Ganyan to.
Ma'am, may idea ka po kung mag, how much po yung nagastos dito? Para lang po masa ano lang natin. Documentary, parang documentary lang natin.
Hindi. Parang hindi, hindi ko talaga yun.
Wala po kayong idea.
Wala akong idea kasi ano.
Mm. Tingnan natin.
Magkabila kasi ito eh.
Malaki din. Ah, may C R na po siya sa loob. Ah, wala pa. Saan yung C R?
Ano, dito yata sa...
Ay, may baka. Kala may magbulalo ba? Sa sarap.
Magkabilaan lang kasi ito. Parang isang ano. Pero dalawang
Dalawang...
hindi bukas to.
Napansin ko na may mga sari-sariling palikuran o C R ang bawat bahay. Sa pinakalabas niya at magkabila naman, pinagsama bilang iisang bahay pero dalawang pamilya ang kakasya.
Bila.
Ayan.
Tapos may, ah, para siyang style talaga ng housing sa ano. Ngayon, sino po yung kaninong project po ito ng government? Kay, sa Pangulong Duterte pa ba or P B B M?
Kay hindi ko hindi ko po ano.
Hindi pa rin ano.
Kasi kay
Ilang years na, di ba? Two years.
kay
Nag-start.
oh, pero ano ito?
Nagsugod.
Hindi ko alam kung kailan sila
Oo, okay. Tanong na lang kami dun. Oo, sige po. Pero ang sabi po kasi nila, madam, ano daw po eh, murag four years na raw po ito hindi pa natirhan ang ginawa. Ito, balon ito. Dili. Ay, hindi. Ano, may ano, malalim.
Parang yata ng tubig, no?
Mm, delikado yun. Dito naman tayo sa side na to. Sige po, ikot lang po kami, then balik po kami doon. Salamat po. So yung mga master, wala tayong masyadong... Mga master, hindi natin masyadong alam yung, yung details ito, pero dagdag na lang din natin. So ikot tour lang, pakita ko lang sa inyo. So ito, mga tribo raw po ang binigyan ng pamahalaan dito sa Mati. Second to the last na barangay ito. Makikita nyo na ito, wala pang tinirahan. So, so far, hindi natin masasabing abandoned, hindi pa lang talaga nasisimulang tirhan. Tignan nyo doon. Tapos yung total project, kailangan, kailangan nating malaman kung magkano o ilan. Parang merong gantong style niya guys, oh, sa bawat bahay na makikita mo katulad nito, oh, style. Parang may pwedeng dalawang pamilya dyan, mga master. So dito ang ganda ng view nila, oh. Parang camellia lang, eh parang, ako, ha?
Deka. Murag deka.
Oo, parang deka. Dekatay, di kakatayin ng plastic. <laughs> Di, di kakatayin ang plastic. Ngayon, meron silang kompleto naman na halos. Ngayon, hindi lang daw talaga ma-turn over pa dahil may mga proseso pa silang inaayos. Dahil nagka-problema din mga master. So, nalaman ko din nga na ito, kaya hindi din daw totally mapatirhan pa ngayon sa mga tribo na Mandaya, mga kababayan nating Manobo, Mandaya, na ibinigay ito, nasa eighty plus eighty-four, kung di ako nagkakamali yung sinabi kanina. eighty-two to eighty-four tao o ba, uh, bahay pala, ang total ng kabuuan nito, yung mga pinapakita ko din sa screen. So, nagpalipad tayo ng drone, makikita nyo yung sa drone natin na may kaharap siya ng bundok. Napakaganda ng kanyang kinilalagyan. At itong project na ito ay million din ang halaga, hindi ko pa ma-estimate. Ilalagay ko na lang sa screen kasi wala tayong naabutang uh, sa, sa L G U. Yan, uh, shout out po dito po sa L G U, dito po sa Luban, Barangay Luban, dito po sa Mati. At syempre, nasa munisipyo yung madalas yung mga tao daw dahil ito kasi is looban. So yung mga magtataka iba bakit walang tao doon, ganun. Meron naman pong in charge yung si, uh, si Madam. Yun, yung kausap natin kanina si Ma'am. Sa L G U din po yun. So far, yun guys, makikita nyo may mga may mga konkreto pa dyan na hindi pa na ready iayos. So, inalam lang naman natin kung ano yung dahilan. So, alam na natin guys, na kaya raw hindi ito pinatirhan pa dahil nagka, yung mga contractor nung nito, naglilipat-lipat daw. Kasi bukod sa mala, <laughs> natalas ka ng laway yung camera mo. Titik ayo. Naglilipat-lipat daw sila mga masters, yung pinaka ano, uh, uh, namamahala mga engineer yan. So wala pa raw permanent na mag-asikaso, kaya ganun. Hindi pa natirhan. Pero mapapansin nyo, may mga connected na siya ng uh, kuryente, ready to ano na, ready to kuryente na.
May mga flags na sila. At yan, so far, ang ganda ng disenyo. Sayang, dapat mapatira na to habang hindi pa to totaling mas tumagal pa ang panahon, no? Sana mapanood ito ng ano. So yun, guys. Ito, nakaabang na yung kalsada dito. Malaki yung daan, in fairness, oh. Kaso yung salubungan na ano, guys. Ibig sabihin, pwede sila, pagka yung mga yan, ready to ano sila, yung magkakasasakyan. Mm-mm. Dapat meron tayo nakausap na mabibigyan dito, no? Ay, yung iba parang, yung iba ginagawa pa lang, tignan mo. Ito. Tapos may sarili siyang ano sa loob eh. Ayan. Ayan siya. Yung style niya. Ganda eh. Diba? Oh. Hindi pa nalalagyan ng jalousie yung iba. Pero yung una namin nakausap, ang sabi, four years na raw itong walang ano. Tapos makikita niyo dyan sa drone guys, may mga kabilang bahay dyan na mga Manobo po ang nakatira. At saka mga Mandaya, mga tribes dito sa Mindanao, sa Mati. Diyan ang kahoy ng niyog. Yan, ito yung part ng police station ba daw yan? Wala pa.
Siguro.
Mm-mm. Daming pabahay, no?
May may mandaya yaw. May mandaya.
Ay.
Dahil nasa usaping napapanahon tayo ngayon tungkol sa mga issue sa gobyerno natin, gusto ko lamang ding sabihin na disclaimer, ang video na ito ay nagawa natin halos tatlong buwan na ang nakakaraan bago pumutok ang issue ngayon tungkol sa mga kontraktor. Para naman sa mga kontraktor nito na iniwan ang proyektong mga ito, ano kaya ang tunay na dahilan o bakit hindi pa rin talaga ito natitirahan ng mga dapat makinabang ngayon?
Ano?
Lumalakad ang bawat buwan, bawat taon at bawat araw na sana mapakinabangan na ito o magamit ng ating mga minamahal na mga katutubong tribo sa Pilipinas, especially ang tribo ng Mandaya at ang tribo ng mga ilang Manobo na dapat makinabang dito. Maaaring mag-comment ang inyong mga suggestion sa ilalim kung ano sa inyong palagay kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin ito natitirhan o napapakinabangan. Naway magsilbing maliit na boses ang ating channel upang mapansin ang mga ganitong sariling bulsa ng ating bayan o pinaghirapan ng lahat ng mamamayan na hindi pa rin napapakinabangan.